Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza to. Meron tayong bagong topic na naman sa inyo. Ito po yung lagi niyong tinatanong tungkol sa balikat. Pag ang balikat natin hindi mataas, di ba? Kung hindi mataas ang balikat, yan. Ang tawag po dyan, frozen shoulder. So lahat na nakikinig sa atin, try nyo po. O, taas nyo kamay nyo. Kailangan na itataas nyo ng ganito. Pag hindi umaabot ng ganito, palagay natin ganito lang, ayan, o, kulang, o ganito lang, malamang po may diferensya sa shoulder natin. Sa video ngayon, tuturuan ko kayo ng mga exercises para mapataas ang kamay natin at magamit natin itong shoulder or gumanda yung range of motion nitong balikat natin. Okay? Simple lang itong mga exercises natin. Ang balikat po kasi natin, meron siyang joint eh. May joint. Kunwari, ito ang balikat natin. Ito yung braso natin. Ito yung braso. So, yung braso nakadikit sa shoulder. So, ito yung braso natin, umiikot-ikot yan. Pag tinataas natin kamay natin, umiikot. Minsan, nagkakaroon ng mga litid-litid, sumisikip, nagkakaroon ng mga peklat-peklat dito, nagkakaskar, ayaw umikot, ayaw umakyat. Kaya lumalagutok pag ginagawa natin. So, ganito po mga exercises natin ha. Pwede nyo ako sabayan para sa balikat. So, ganito ang first exercise, iikutin natin maigi. Nira-round natin ang ating shoulder. Gawin nyo ng mga 10 beses. Okay? 5 times, 10 times. Paikot. Ikot na ikot to. Iniikot ko yung shoulder ko. Yan, umiikot siya. Oh. Okay? Para lumuwag yung joints. Tsaka yung pag-ikot, dapat ikot na ikot. Nauunat pati yung muscle dito, pati muscle sa likod. Second, yung pag-ikot ng shoulder, pabaliktad naman. Yan, pabaliktad. Para gumanda ang frozen shoulder. Bakit nagkaka-frozen shoulder? Kakalaba, kakatrabaho, kakaplantsa, kakaluto, kakadala ng mabibigat. Nasisira yung balikat natin. Yan, pabalik ha, 10 times. Pwede nyo gawin to araw-araw para unti-unti lumuwag ang shoulder. Pagkatapos, ang next is crisscross. Ganito, Doc Liza, pakita mo. Crisscross. Yan, crisscross tayo. Okay, mga 10 times. Pampaluwag po yan. Crisscross. Crisscross lang na kamay. Pwede pabaliktad. Ano, lumuluwag siya.
Pwede <laughs> kayong pawisan. Next, shoulder shrug, pero hindi naman paikot, pataas lang. Yan, kibot balikat, pataas lang. Kita niyo, mataas ha, mataas yung gawa ko. Masarap po to. Ang niluluwag niya, hindi lang yung muscle sa may shoulder, pati dito sa likod, naluluwag din. Naluluwag. Sa mga nakukuba, maganda to. Maganda to. Okay. Next, gagawin natin, nag-up and down na tayo. Ganito naman next step. Pakita natin, Doc Liza. Konting baba ako. Hindi, sige. Okay lang, Doc Liza. Baba. Tapos parang pinupull up mo. Yan. Pull up. Pakita mo yung likod ko, Doc Liza. Lapit ka. Ito. Ano? Ano? Iniipit ko tong shoulder blades ko dito sa likod. Oh. Iniipit ko. Yan, oh, nakaipit to. Iniipit ko yung shoulder blades. Yung iba nga may dumbbell eh. Tayo walang dumbbell eh. Kahit sino pwede gawin to. Buntis, matanda, may sakit, pwede gawin. Walang bawal. Lahat ng tinuturo ni Doc Willie, puro simple lang. Kahit 80 years old, 90 years old, pwede to. Pambata, pangmatanda. Actually, medyo nga pangmatanda itong tinuturo ko eh. So, ganon, 10 times para lumuwag. Next, konting alog-alog. Shrug natin yung shoulder, alog-alog. Tapos, next exercise, simple lang, pa-side. Ganito, ayan, side. Hindi ko muna tinataas kasi baka hindi kayo ready eh. Ito, pa-side muna. Alam nyo, I'm sure marami sa inyo tumutunog na. Mag-comment po kayo. Akin tumutunog, oh. Tok. Tok. Tumutunog siya, oh. Tumutunog siya. Dito, may masikip sa akin dito, may litid. Siguro right-handed ako. Dati nagte-tennis ako. So, tumutunog siya. Okay lang yan. Hayaan ko siya tumunog. Tumutunog siya eh. Ano, tumutunog tong kanan ko. Yan, oh. Tok. May diferensya. Tok. Tapos, paharap naman. Salamat kay Doc Liza sa pagkuha ng video. Oh, baka may tips ka, Doc Liza. 10 times. Pawis na. Oh, sino pawis ang kilikili? Ganito naman. Paharap, pa-side, pababa. Okay? 5 times. Harap, side, baba. Pampaluwag ng shoulder. Parang pintuan na masikip. Sinasanay nyo para lumuwag, ha? Kasi yung katawan natin, pag hindi natin ito ayusin, lalong sisikip at sisikip. Next, stretch. Ganito po. Naka-thumb, turo sa likod, hawakan ito. Tingnan nyo po, yung iba kasi hindi magaya ito. Ini-stretch ko to. Stretch, yan. Napakasarap nitong stretch.
5 seconds. Ulit. Stretch. Gawin niyo po para mabanat ito. Stretch. Araw-araw pwede gawin. Tapos sa kabila naman, stretch. Ito. Mas masikip, stretch. Stretch pa ulit. Pang frozen shoulder. Ang daming may ganitong problema. Diba? Kakatrabaho natin. Para iwas kuba din. Next. Isa pa ulit. Shoulder back. Ayan o, inaatras ko. Then clap. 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 Pero ang importante, yung pag-atras nito. Ano, niluluwag ko siya. Mamaya po, luluwag na yan pag tinaas yung kamay nyo. Shoulder. Okay, sunod lang po. Next, pwede nyo to gawin. Pampaganda, pampaganda ng posture para hindi rin sumakit ang likod. Taas ang kamay. Kung kaya lang, yung mga kaya, yung mga hindi kaya, di wag muna. Kung kaya nyo ilagay yung kamay nyo sa likod ng ulo nyo, then konting stretch. Parang ano, Incredible Hulk, pampalaki ng dibdib. Yan, napakaganda nito. Pakita natin, Doc Liza. Ganito. Yan. Okay ka lang ba? Yan, stretch. Sarap ng banat dito. Stretch. Stretch. Okay, good. Habang ginagawa itong mga stretches, kailangan hihinga. Ha? Hinga lang malalim. Kailangan nyo ng oxygen, ha? Hinga ng malalim. Tapos ganito pa. No, nag-practice na tayo. Dapat maitataas na natin konti, ha? O, taas na ang kamay. Sa hindi makataas, palagay natin hindi ito maitaas. O, ayaw, Dok, ayaw tumaas eh. Ang gagawin natin, gagamitin natin yung malakas na kamay at itataas to. Okay? Taas nyo. Kung kaya, itaas. Tapos sasabihin nyo, ay Dok, ang sakit, sobra sakit. Eh, konting tiis. Ngayong araw, maitaas nyo hanggang ganito. Pwede na, 10 beses. Bukas, mas mataas konti. Araw-araw, mas mataas konti. Pagkaraan na isang linggo, baka mamaya maitaas nyo na yan. Okay? So, isa pa lang to, pwede nyo tulungan. May pangalawang strategy tayo, Doc Liza. Pwede kayo gumamit ng payong. Okay? Kung may payong kayo, ganito po paghawak ng payong. Ang diferensya, kunwari yung kaliwa, di ba, ay tumaas. So, yung kaliwa, hahawak sa dulo ng payong. Okay? Paghawak sa dulo, itong kanan nandito, ang gagawin natin, itataas ko to. Pupush up ko, yan. See? Ang kanang kamay ko ang tumutulak para tumaas ito.
Ano, pag ayaw dumiretso, itulak mo pa yan. No? Sarap ng banat. Try nyo po. Sigurado yan. May payong. Yan, para tumaas. Nakakatulong yan para tumaas. Tapos, pag ayaw pa rin tumaas, di ba tinuro ko sa inyo, first step, ganito. Second step, yung payong. Third step, kailangan natin ng dingding. Doc Liza, try natin sa dingding. Okay. Ito, ayaw tumaas, di ba? So, gagawin ko, didiretso ako dito. Ayan, no? Hanggang dito lang. Gagamitin ko yung daliri ko, parang naglalaro, aakyat siya konti-konti. O, pakita mo, Doc Liza, umaakyat ng daliri ko. Ano? Ayaw umakyat eh. Kunwari ayaw, ayan, akyat. Tapos, yung katawan mo, itutulak mo siya para tumaas to. O, konti pa. O, palagay natin hanggang dito na lang. Aray, aray, masakit na, masakit na. So, okay. Pag dito masakit na, pahinga lang muna. I-press mo konti na yung katawan mo, 5 seconds, para lumuwag dito sa may kilikili. Tapos press mo ulit konti. Okay? 5 seconds. Kung masakit na, after 10 times na pinipress mo, pahinga ka na muna. Kinabukasan naman, di umpisa ulit. Ang goal natin, umabot hanggang dulo, pataas ng pataas, para makadiretso kang ganito. Wow, sarap. Kita niyo? Diretso. So, unti-unti, ha? Kung ito lang, hanggang umabot. Kamay ko medyo namamanhid eh. Ayan, oh. Bakit namamanhid? May naiipit dito. May naiipit. Medyo manhid dito eh. Median, ano to? Ulnar nerve. Medyo manhid. Ibig sabihin, itong ulnar nerve ko, meron nakaipit dito. Bukod dito sa mga ginagawa nating mga exercises, pwede rin po yung massage. Doc Liza, buka. Kung merong magmamasahe sa inyo, mas maganda. Ang minamasahe dito sa may biceps, dito sa labas, sa shoulder. Tapos, bukod dito sa minamasahe sa shoulder, dito rin sa may kilikili, sa loob. Ito sa loob. Merong masikip dyan, minamasahe din yan para lumuwag. Hanggang dito sa pectoral muscles to. Minamasahe sa harap, sa kilikili, dito sa may shoulder, hanggang dito sa may likod, minamasahe. Hanggang dito sa may leeg. Yung sa leeg, maaabot natin eh. Ito, gamit ka ng kamay, dito sa leeg. Sample, sample. Ayan, sige, pakita ko na lang dito. Ayan, oh. Pinipress ko siya. Ayan, no? Pinipress ko siya. Ayan, no? Gamitin yung malalakas na daliri, ipitin yung muscle, ipit-ipitin. Habang iniipit to, inipit ko na yung muscle, sabay niyo po, nakaipit yung muscle, yung ulo ko titingin sa kanan. Yan, ang lakas ng banat.
Nakaipit, nakaipit. Tingin dito. Ayan. Lumuluwag. Binabanat ko siya. Napakasarap. Okay? So, yan po ang shoulder exercises para lunas sa frozen shoulder, tumitigas na shoulder, lumalagotok. Yan po ang lunas natin. Hindi lunas, ulitin ko, hindi lunas ang tableta. Hindi lunas ang tableta, gamot-gamot. Dok, anong gamot? Walang gamot eh. Ang gamot yung ginawa ko. Gusto nyo hot pack, pwede. Yung mga tableta para sa kirot, bali wala. Eh, kirot, makokontrol lang yung kirot, pero hindi mo pa rin mataas ang kamay mo. Tsaka yung tableta sa kirot, tatandaan nyo, lagi ko sinasabi, may side effect yan. Pag nasobrahan yan, pwede mabutas ang sikmura, pwede masira ang kidney pag marami ang iinumin ninyo. Kaya kung inom kayo, kung sobra sakit lang, hindi ko nga pinapayo eh. Itong mga exercises ang talagang magpapagaling sa inyo. Okay? Sana nakatulong tong video ko. Thank you very much. Doc Liza, meron silang comments? May question? Gusto mo mag-hi ka konti, magpakita ka sa mga <laughs> kababayan natin. Added tips? Yes.
Yes, so marami po sa atin talaga napakasakit ng shoulder o ng balikat, kakatrabaho. So nakita po natin yung mga exercises na itinuro ni Doc Willie. Salamat po.
Okay, God bless.